Hello guys! Ayan, nandito nga pala tayo guys. Bibili tayo ng prutas ni Amo. Ayan, pangre-regalo daw niya. So, binidyohan ko na lang yung gumagawa. Nilagay niya na yung mga prutas. Ayan, may orange na tsaka pineapple. Ayan guys, unti-unti niya nang inaayos. So, dito pala yan sa loob ng mall. Guys, ayan, pumayag naman siya na videohan ko kaya okay lang. Ayan na guys. Nilagyan niya na rin yung mga ano, mga grapes. Ayan ka pala yung green na grapes saka red na grapes. Ayan, meron na rin kung ano-ano dyan, no. May kiwi. May dragon fruit saka mga mangga. Ayan. Ang dami niya nilagay guys. one hundred dirham nga pala yan guys. Ayan, may palm pa. Sarap niya, no? Rambutan. O, diba? Ang dami. Ayan na guys. Tapos na nga pala. Ibabalot niya na yan guys. Nilagyan din pala niya ng ano, strawberry. Tsaka cherry na konti. Mga mga design-design lang ba? Ayan. Nilagyan niya ng mga design-design ng mga cherry. Pati sa taas nilagyan niya. Ayan nga pala, binabalot na nilang dalawa. Pangiti-ngiti pa sila pero hindi ko na sila kinunan. Ayan guys, tapos na!